Hello everyone! Magandang hapon! Magandang hapon U A E sa ating mga kaibigan dito sa U A E. Magandang hapon. Kaway-kaway sa mga taga Shamkha. Ayan, nandito tayo sa may Shamkha Park. First time ko dito. Matagal na akong nandito sa ano, pero first time kong magpunta dito sa Al Bayrak Park. Ayun. Kasi dito sa, ewan ko anong klaseng ano to. So, tingnan natin doon sa loob kung maganda ba ang, ang park na ito. Ah, sara lang natin yung bintana kasi ayun yung entrance doon. Sara lang natin konti ang bintana. Ayan. Tingnan natin kung maganda kasi ng sunset nasa left side ko. Ay, nako. <laughs> Siyempre, wag natin kalimutan i-lock ang ating sasakyan para ano. Ayun, doon yung entrance ng park. Gusto kong mag-relax ang isip, makapag-isip-isip ng mabuti. <laughs> Parang ang dami kong dinadala <laughs> ngayon. Ayan, shout out sa Team Suino. Ah, maganda nga dito. Parang may, may fountain. Ayan, dito muna tayo sa entrance ng park. Ang tawag ng park dito ay, ang tawag ng park nila ay Al Bayrak Park. So let's go guys. Tingin-tingin tayo, baka may kabayan tayong makita na nagre-relax din. Ayun, may fountain doon. Punta tayo sa may fountain para doon tayo mag-isip-isip mabuti. Gusto ko doon sa may fountain, medyo malamig-lamig. Masarap maupo dito. Ayun. Dito ako gusto ko dito sa may fountain, malamig-lamig. So, ayun na nga guys.
Kailangan natin mag-relax. Hindi puro trabaho na lang. Kabayan? Oh, may kabayan na doon. Hindi puro trabaho na lang. Doon tayo sa upuan. Ayun yung fountain. Ganda pala dito. Mababasa tayo. Ayan. Oh, may upuan. Pero dito tayo. Ay, mainit man doon sa may sandalan. Dito na lang. Dito na lang tayo maupo at mag-relax-relax. Habang tinatanaw ang sunset. Dito tayo, <laughs> hindi natin nakikita ang sunset. Ay, ang dumi. May tae ng ibon. Ay, madumi. Doon maganda din magkainan, magpicnic. Pwede din pala diyan. Magkain-kain. May mga naglalaro doon ng ano. At may kabayan dito, nagmuni-muni. Uh, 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 uh. Dito na lang tayo. Kunti lang ang sandalan. Ayun, yun na nga guys. Kailangan natin mag-relax, wag puro trabaho. Nakakapagod. Alam niyo yun? Yung pagod ka na sa trabaho, tapos uh, meron pang hindi maganda ang trato sa'yo. Hindi naman, tinatrato naman ako ng maayos. Yung mga nagiging kaibigan natin, mga ayun, huminto yung fountain. Maingay daw. <laughs> Maingay daw habang nagbo-vlog ako. So maganda na namatay muna yung fountain para klarado yung ating boses. Ang ganda dito oh. Yung sunset, kitang-kita mo talaga yung sunset. Medyo mataas pa siya. Alas singko ng hapon dito sa U A E. Yun na nga guys, yung meron tayong nakikilalang mga kabayan. Tapos tinuturing natin silang kaibigan. Bandang huli, tayo pa yung masama. Yung ganun ba? Kaya wag natin masyadong seryosohin yung mga Ano, wag natin masyadong seryosohin yung mga kabayan na yan. <laughs> Mga kaibig, kinakaibigan lang tayo dahil kailangan nila tayo. Kinakaibigan tayo dahil gusto nila maka makautang sa'yo. <laughs> Shout out sa may mga utang dyan. <laughs> Ayun. So, yun. Kaya, kilalanin natin mabuti ang ating mga nagiging kaibigan, yung mga nakikilala natin. Huwag tayo masyado magtiwala sa kapwa natin. Basta ang importante, ginagawa natin maayos ang ating mga trabaho. Diba? At saka, um, para, para maayos ang ating mga ginagawa. Ako dito sa U A E, marami na akong nakilalang kabayan na naging kaibigan. Tapos, hindi ganon ang trato nila sa akin. Yung tinuring ko siya silang kaibigan, tapos hindi naman pala sila ganon sa akin. Kaya, ayaw ko na. <laughs> Ayaw, parang nakaayaw na. Ano ba itong pinagsasabi ko sa inyo guys eh? Pasensya na kayo kasi gusto ko lang eh, relax yung aking mind, mag-unwind dito sa park. Kung saan-saan park ako <laughs> napapadpad, no? Para ano, magpahinga, yung maiwasan natin yung stress, yung stress na nararamdaman natin. Yung parang mabigat sa pakiramdam. <laughs> Wala, nagdadrama na. <laughs> Nagdadrama na ako dito. <laughs> Wala na. Ayun lang. <laughs> Hindi, gusto ko lang i-share sa inyo itong park na to na maganda sa mga nandito sa U A E at malapit lang dito sa Shamkha. Punta na kayo dito para mag-relax. Ayun, hanggang doon. Maraming nagtatambay lalo na pag ganitong oras kasi Hapon na, hindi masyadong mainit. Kaya samantalahin natin yung panahon na medyo taglamig. Ayun, umano na yung natabunan na yung araw doon. Samantalahin natin kasi pag tag-init na dito sa U A E ay ano, hindi na tayo makakatambay masyado sa park. Tingnan ko nga doon, no, parang may ihaw-ihawan. Ganda dito, no. Meron siguro dito nag, ano, nag kumakain ba, nagpipiknik. May mga lamesa eh. Ayun, oh, may barbecuehan. Siguro sa gabi may nagba-barbecue dito. Ay, naku, muntik na ako maging emotional na naman. <laughs> Ganun daw yun pagka marami kang problema. <laughs> Nagiging emotional ka kaagad. Ala, totoo ba yun? Ayun, dito, oh. Pwede ka dito magtambay, mag-ihaw-ihaw. Ayan, oh. May ihawan, may lamesa, upuan. Yun. Oh, ihawan, lutuan. Pwede ka mag-barbecue, magpainit ng tubig kung may takuri kang dala. O, di ba? Ganda. Malinis. Ayun, magdala lang kayo ng sopra o mantel, no, sapin para hindi madumihan yung mga damit nyo pag maupo kayo. Pagkakain naman, yun, ganun. Dito, mahilig kasi tayo mag-park-park na lang. Yung magtambay sa park, libre, wala kang gagastusin. O, di ba? Nasaan na yung sasakyan natin? Baka mawala na doon. Andoon pa rin. <laughs> So, ayan. Ayun yung payo ko sa mga kapwa ko O F W dito, na sana wag nyo masyadong dibdibin ang inyong mga problema. Hayaan nyong mamroblema yung problema sa inyo. Ganun lang. Kung ano man yon. Huwag nyo masyadong tambayan. O, dito tayo maupo. Kay may sandalan. Umalis na si kabayan. Huwag masyadong dibdibin. Chill-chill lang ba? Chill. Ganun lang. Para ano, chill lang. Basta chill lang. Para hindi tayo mamayat. At maiwasan natin ang sakit. Ang hirap kalabanin ng stress, guys. Kaya kung Tinatrato kayo ng hindi maayos ng inyong mga amo, mga kakilala, ng mga, kasi dito, pag may kasama kang kabayan sa bahay, yon, stress ka talaga. Lalo na hindi kayo magkasundo. Kaya chill lang, 'di ba? Ayan, thank you for watching guys. At sana nagustuhan nyo ang aking video. Maraming salamat at magandang hapon sa mga taga U A E. Um, yun lang. Salamat sa Team Suino. Bye-bye.